Good morning, guys. Alis muna kami ngayon ni Daddy. <coughs> Punta kami ng bangko, tapos magde-deliver muna kami na ito. Ay, kay Madam Tess pala dadalhin natin. Deliver muna kami ng mga stocks. Eh, di iwan na namin si Princess. Hindi ka na, Dad. Diretso na kami. Bye. Dito kami sa Angel's Pizza. Bumili muna kami ng ano dito. Tapos na kami magbangko. Ayan, tapos na kami magbangko, guys. Dumaan na muna kami dito sa Angel's Pizza. Bumili kami ng pizza pangpasalubong kay Princess. Ang tagal namin sa bangko, pero hindi pa namin nakuha yung card kasi babalikan pa. Ulit-ulit. Ayan. Si Daddy, nabili ng drinks. Cucumber lemonade. Sarap na. Kain na kami. Uy, kumakain na siya. Bakit?
Nawala yung init.
Huh? Spinach, creamy spinach. Ah, yung init na ito. Titigas.
Tigas agad.
Hindi masyado na-slice na matino ito. Ba't po yung si...
Kumain na ito?
Akin na.
Gusto mo, no?
Ha?
Gusto mo kuha?
Ano, dapat wala kang reaction. Ganun ka lang, upo ka lang. Yan.
Kulang.
Di, oh, yan.
Kulang. Knock. Hello, ang galing.
Di, ganun-ganun mo. Bilisan mo.
Ay, pikit na siya eh.
Wala, ayaw, wala. Okay. Hello, galing. Wala si Oh, ito.
Di ako nga.
Wala, wala, wala.
Ayaw.
Ang tindi! Ang tindi! Ang tindi ng nanay mo tsaka ng tatay mo. Hindi nakikinig.
Yan, pag matanda na. Wala namang pakiramdam.
Ano ginagawa mo?
Mama
Tomorrow.
Punta kami ng Mr. DIY, guys.
Tapos eto, nasa Watsons kami, may mga binibili na naman daw skincare yung isa.
Skincare. Skincare na naman.
Para saan to?
Ito yung binili natin noong nakaraan, di ba ito?
Para saan to?
Facial ano ba yan? Yung binili namin.
Facial cream.
Facial cream? Exfoliating water gel, recovery, overnight recovery, beauty gel, leave on, nose pack.
Nakatangga, naka ano ka.
Ito ano to? Aqua.
Ayoko niya, may ganyan na ako.
Puro mga ano siya.
Fresh exfoliating water gel.
Ito naman mga pimple eraser.
Toner? Ay, wag pala to. Yung
Naghahanap ako ng ganitong color. Titingin tayo. Ganitong color. Ayun, medyo malapit-lapit yun ah. Ito kaya. Parang kasi ang cute ng color na yun. Ayun, parang malapit-lapit sila. 42 pesos. Ayun oh. Diba? Kakulay ng red na yan. Ayan, parang ganyan siya. Bahay na kami. Kauwi lang namin.
Chilling night with daddy habang nanonood siya ng basketball. Yan, ako nangingingain ng chichirya. Wala ka dyan. <laughs>